Governor, sabi niyo nga po, hindi ito proyekto ng lokal na lalawigan po ng Bulacan. This is under DPWH, kasama po yung contractor na kanilang kinuha dyan. Pero para lang po sa kaalaman din ng publiko, pagka po ganyan na proyekto ng national government, meron po bang monitoring na ginagawa po ang LGU sa mga ganito po kalalaki na proyekto?
Ma'am, paano ko makapagre-report eh? Hindi naman nire-report sa amin bago umpisahan. Walang sinasabi sa akin. Walang nire-report sa amin. Even the mayors. Bago ako, dapat malaman muna ng mga mayors. Pupunta yan sa mayors. Dapat, o kaya sa akin, pupunta sa mayors. O sa mayors, pupunta sila sa akin. Ganon, di ba? Wala, ma'am. Hindi namin alam. Hindi ko alam.
Oo. Oo.
At ito, mama. Minsan silang nag-report sa akin. Minsan lang.
Sino po ito?
Pinatawag ko pa.
Sino po itong nag-report sa inyo na minsan lang at kailan po yan?
Yung mga engineers ng mga DP natin dito sa Bulacan.
Oo, kailan po?
Pinatawag ko sila lahat kasi, ano ma'am, last year pa yun, ma'am. Last year ba yun? O bago ako magkasakit, mga 2023 yata yun?
Na yung pong, Yes po, Governor, tuloy niyo po.
Tawag ko sila, ma'am. Oo. Kung hindi ako nagpatawag, eh hindi sila magre-report sa akin. Kaya nung pinatawag ko sila, ultimo matataas ng mga engineers na yan, sabi ko, sinita ko sila lahat. Sabi ko, sir, yung mga tao niyo, bakit hindi naman lang nag-report sa akin kung ano mga project niyo rito sa Bulacan? Sabi niya doon sa mga engineers na, oh, hindi pala kayo nag-report. O, paano kayo nag-report? Eh, sir, ganito, gano'n. Oh, may mga dahilan sila.
Oo. So for the longest time, Governor, na kayo po ay gobernador dyan sa Bulacan, you mean to say, ito talagang mga ganito kalalaki na proyekto? Wala talagang reporting na nagaganap po sa inyo? Pwera na lang kung ipapatawag nyo po itong mga engineers ng DPWH? Tama po ba yung pagkakaintindi namin?
Wala pong reporting, ma'am. Minsan lang sila nag-report, pinatawag ko pa. Kasi nga humihingi sila ng PDC resolution. Yung PDC resolution, nangihingi sila dahil yun nga, kailangan din yung mga project.
Oo.
So, hiningi project, tinignan ko. Yun, iba-iba yung mga project. Dami.
So, opo.
Iba-ibang project. Kung ngayon, tinanong ko sa kanila, eh, bakit hindi kayo nag-report sa akin pag kami ganyan? Eh, ngayon lang sila kayo nag-report. Kasi may kailangan nga yung PDC resolution.